Maraming anak ng artista ang sinubukang sundan ang yapak ng kanilang mga magulang sa mundo ng showbiz. Habang ang ilan ay nagtagumpay na patunayan ang sarili, may mga anak ding hindi umabot sa kasikatan ng kanilang mga magulang. Narito ang halimbawa ng mga celebrity kids na bagaman may talento at oportunidad, ay hindi nalampasan ang kinang ng mga haligi ng kanilang pamilya sa industriya. Vandolph Quizon, anak ng yumaong Dolphy, ang King of Comedy. Tulad ng ama, pumasok din si Vandolph sa comedy at pelikula, ngunit hindi naging kasing lawak ng impluwensya ni Dolphy ang kanyang karera. Sa halip, mas nakilala siya sa politika bilang konsehal ng Quezon City. Ang kanyang imahe ay mas tahimik at simpleng komedyante, malayo sa iconic at makasaysayang karera ng kanyang ama. Alonzo Muhlach. Siya ay anak ni Nino Muhlach, ang dating Child Wonder of the Philippines. Tulad ng kanyang ama, nagsimula si Alonzo bilang child star sa mga pelikula at comedy shows. Gayunman, hindi naulit ang pambihirang kasikatan ng kanyang ama noong dekada seventy at eighty na itinuring na isa sa mga pinakamatagumpay na batang aktor sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Cassy Legaspi. Si Cassy ay maganda at maayos ang imahe, madalas din sa hosting at commercials. At hindi pa rin siya umabot sa antas ng kasikatan ng kanyang inang si Carmina Villarroel na madalas na naging leading star ng kanyang kapanahunan. Mas nakilala siya bilang influencer at T V personality kaysa sa aktres. Renz Fernandez, anak ni Rudy Fernandez at Lorna Tolentino, may potensyal sa pag-arte at ilang proyekto sa telebisyon, ngunit hindi naabot ang kasikatan ng ama na action legend. Si Renz ay may low profile at bihirang mapanood sa mga mainstream projects. Kylie Padilla, anak ng action star na si Robin Padilla at Liezl Sicangco. Si Kylie ay mahusay na aktres at naging bida sa ilang serye gaya ng Encantadia, pero hindi pa niya natatamo ang kasikatan tulad ng kanyang ama. Habang si Robin ay naging simbolo ng rebelde at astig na pelikula, si Kylie ay mas nakilala sa mga romantic drama roles at sa kanyang pagiging ina sa totoong buhay. Luis Manzano, anak ni na Vilma Santos at Edu Manzano, isa sa mga pinakakilalang host ngayon. Gayunman, hindi niya nalampasan ang ina niyang si Vilma na may mahigit apat na dekadang karera at kinikilala bilang star for all seasons. Si Luis ay mas nakilala sa comedy at hosting, hindi sa acting gaya ng kanyang mga magulang. Karylle. Si Karylle ay anak ni Zsa Zsa Padilla, matagumpay bilang performer at T V host, ngunit hindi rin kasing lawak ng impluwensya ng kanyang ina sa larangan ng musika. Mas kilala siya sa It's Showtime at musical theater, hindi sa pagiging recording artist tulad ni Zsa Zsa. Alyssa Gibbs, anak ni Janno Gibbs at Bing Loyzaga, may sariling banda at talento sa musika. Ngunit hindi rin sumikat tulad ng ama na matagal nang kilala bilang singer-comedian. Pinili niya ang mas tahimik na karera sa likod ng spotlight matapos itong subukan.
Ian de Leon. Si Ian de Leon ay anak ng dalawa sa mga pinakasikat na personalidad sa pelikulang Pilipino. Si Nora Aunor, ang superstar, at si Christopher De Leon na isa sa mga pinakahinahangaang aktor sa Pilipinas. Bagamat nagkaroon siya ng ilang proyekto sa pelikula at telebisyon, hindi naging kasing lakas ng dating ng kanyang mga magulang ang kanyang karera. Sa paglipas ng panahon, mas pinili na lamang ni Ian ang tahimik na buhay at malayo sa kontrobersya.